Eto, eto, asa na. Wala, hindi pa. Okay. Hindi. <laughs> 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 Gusto Sh ko, shoutout kayo. Shoutout. Shoutout dito, kay Joaquin. <laughs> Alam niyo ba doon sila makakakiyat sa kabila? Hindi natin. Dito sila, oh. Dito sila ma-catch sa may bangka. Ayun. Ah. Man. lagi Shout out. mga mong abs, <laughs> oh, okay. Andi tayo sa famous Matungo Bridge. Ayan. May mga pogi sa ilalim ng tulay. Sila yung nag O, oh, kaway-kaway dyan. Kaway-kaway. Kaway. Okay to. Oh. Okay to. Oo. Yun know, Astig to. Carlos Yulo. <laughs> oh yun. Lipat doon. Tatalon! Tumalo na! na <laughs> Tumalo natin to.